Bakit nanalo si uh, President Trump? Ah, oh, dun sa mga ano ha, marami ho kayong matututunan dito ha, yung mga kaibigan kong tatakbo. <laughs> Baka kayo tatakbo sa darating na eleksyon, nag-file kayo ha. Marami ho kayo matututunan dito sa mamang ito. Nasa linya po natin ng isang political analyst na gustong-gusto kong nagpapaliwanag itong si Secretary dahil parang napaka, ano eh, napaka-simple kahit anong istasyon ang pinagpapaliwanagan ito. Pinakikinggan ko, former Secretary, Secretary uh, Ronald Llamas. Uh, Secretary, magandang magandang araw po.
Magandang araw, ah, Dennis. Susubukan ko yung Herbalaya mo, ha?
<laughs> Padadalan ko kayo, padadalan ko kayo.
Ah, ba <laughs> baka, baka fake news yan, ha?
Ay, hindi ah, padadalan ko kayo para mapatunayan ninyo, Secretary, dahil ginagamit ko yan.
<laughs>
Padadalan ko kayo, sabihin nyo lang sa akin, ibigay nyo lang dun sa tumawag sa inyo, yung address ninyo, padadalan ko kayo. Totoo yan, Secretary.
<laughs> Salamat, salamat.
Oh, ha? Okay. <laughs> Okay, Secretary.
Kailangan natin yan, no? Pag tumatanda na. <laughs>
Secretary, diretso na. Diretso na yung ating uh, pag-uusapan.
Okay. Uh,
Lalo, tinext ko ho yung aking mga kaibigan na tatakbo. Sabi ko, eh, abangan ninyo yung mga sagot ni Secretary dahil marami tayong matututunan din eh. Okay, Secretary, unang tanong at pinakamahalagang tanong nowadays, nowadays, ha, bakit nanalo si Donald Trump sa pagkapresidente sa Amerika?
una ay very compelling yung kanyang mensahe. Hindi usapin kung yan ay totoo o hindi. Ang usapin ay epektibo ba yung kanyang mensahe. Halimbawa, uh, naalala mo ba, Dennis, what uh, Kamala stand for?
Hmm.
Di ba? Wala ka masyadong maalala eh.
Wala.
Pero si Trump, maalala, maalala mo, anti-immigration.
Babae, siguro. <laughs> ah.
No?
Ah, ah.
Ninanakaw ang ating kayamanan sa paggamit ng ating social welfare.
Mm.
Dinadagdagan ng krimen at saka ang ating opioid crisis.
Mm-hmm.
No? Kaya build the wall. Tapos eh, itong mga Democrats ay mga elitista, no?
Mm.
Mga corrupt. Kaya clean the swamp. No? Kaya medyo compelling yung uh, mensahe ni Trump.
Mm.
Inuulit ko, hindi usapin kung tama, totoo o mali. Kung ang usapin ay epektibo ba. Wala kang maalala kay Kamala, di ba?
Mm.
Wala kang maalala, no?
Mm, mm. Mm.
Pero nakadagdag din kay Trump yung mas mahaba yung kanyang runway. Pagkatalo niya noong twenty twenty, naghanda na kagad siyang lumaban at bumalik. Si Kamala, sixteen weeks lang eh. No, nung siya ay naging uh, nominee ng Democrats. Medyo late umatras si Biden. Kung umatras si Biden na mas maaga, baka mas mahaba yung runway ni Kamala para i-define yung kanyang sarili. In sixteen weeks, hindi niya na-define yung kanyang sarili. At ang pinakamahalaga, hindi siya nakadistansya sa kanyang dating boss kay Biden, na pinaka-unpopular president in recent American history. Less than forty percent ang approval rating ni Biden. Sobrang baba niyan kumpara sa mga previous president. At fast forward, yung exit poll sa Amerika ay three-fourths ng mga botante ay diskontento sa Biden government. Three-fourths. Inaasahan ko majority, pero hindi ko inaasahan na three-fourths. Iba kasi, Dennis, eh, yung uh, exit poll sa Amerika.
Mm-mm.
Sa atin, ang exit polls, tatanungin kung sino binoto mo.
Oo. Sino binoto? Mm.
Sa Amerika, tatanungin ano yung basihan sa pagboto mo. No? Kaya doon kita mo na napakalaki nung agwat.
Mm.
No? Dahil hindi na hiwalay ni Kamala yung sarili niya kay Biden. Nung tinanong nga siya sa isang interview, no? Uh, kung uulitin mo yung Biden na uh, four years, meron ka bang babaguhin? Ang sabi ni Kamala, wala. Yun yung naging curse niya, yun naging sumpa niya sa kampanyang ito. Hindi niya nahiwalay yung sarili niya kay Biden. Kaya nasisi siya for inflation, nasisi siya for immigration, no? Nasisi siya sa mga kakulangan ng Biden government. At panghuli, dahil very tight yung race, pitong swing states ang magde-define kung sino susunod na presidente. At sa swing states na yan, razor, razor thin yung margin of error. Sabi nga nila, this election will be an election of the margin of error. Dahil ganun kanipis, kaunting pagkakamali ay pwedeng gamitin ng kalaban mo. Halimbawa, a week before the election, nung tinawag ni Biden na garbage yung supporters ni Trump, anong ginawa ni Trump? Sumakay ng garbage truck. At hindi nakadistansya si Kamala dun sa statement na yon. Nakadagdag yon dun sa kanyang pagkatalo sa swing states. Ikalawa, yung Gaza war, yung genocide sa Gaza.
Mm-mm.
Yung mga uh, mga Arab Americans nagalit kay Biden at nagalit kay Kamala dahil dito sa pagsuporta sa Israel, kay Netanyahu. Kaya clearly, natalo sila sa isang swing state like Michigan dahil dyan. No? Perhaps more. So, dahil razor thin yung labanan, kaunting pagkakamali, kaunting difference can spell the difference. Halimbawa, nung sinama ni, ni Kamala si Cheney sa kanyang kampanya na dating Republican, no, ang akala ni Kamala, ito ay value added, plus factor sa kanya. Nakalimutan niya na ang banat ni Trump sa mga Democrats, dinadala tayo sa gera. At si Cheney, lalo na yung kanyang tatay, ang nagdala sa atin, ang nagdala sa Amerika sa gera sa Afghanistan at sa gera sa Iraq, na eventually nasira ang Amerika at umalis sila sa Afghanistan at saka sa Iraq no, ng sila ay failure. So, nagmarka yung tira ni Trump sa mga Democrats nung sinama ni Kamala si Cheney sa kanyang kampanya. So, ito mga bagay na ito ay by increments nakabawas at nakatalo kay Kamala dun sa pito na crucial na swing states. Maraming mga Democrats ang hindi mismo bumoto. For the first time in history, yung independent voters ay mas malaki kesa sa mga Democratic voters. First time na nangyari ito. Ibig sabihin, mismo mga Democrats ay diskontento sa kanilang partido at sa kanilang uh, kandidato. Kaya bumaba si Kamala ng thirteen million votes kumpara sa boto ni Biden noong twenty twenty. At mas lumamang si Trump sa popular vote by five million votes.
Mm-mm.
Mismo sa women votes na akala natin ay mas malakas si Kamala, bumaba siya ng three million votes kumpara kay Biden noong twenty twenty. At sa Hispanic votes, ang laki ng ibinaba ni Kamala kumpara kay Biden. So, yan yung pag pinagsama-sama, marami pang dahilan, pero pag pinagsama-sama ito, uh, Dennis, ito ang nakakontribute dito sa pagkatalo ni Kamala at historic win ni Trump.
Mm-mm. Okay. Okay, Secretary, kapag uh, nabigyan ng tamang oras o panahon itong si Kamala, ay palagay mo ba mas uh, mas may konting edge kay kay Trump pagdating sa botohan?
Yes and no, no? Mas meron siyang panahon para i-define yung kanyang sarili.
Mm-mm.
Hindi niya na-define yung kanyang sarili.
Mm-mm.
No? Hindi siya nakadistansya kay Biden. Kaya naging burden sa kanya yung unpopularity ni Biden. Naging burden sa kanya yung mga diskontento sa gobyerno. Kinakailangan niyang buhatin yon.
Mm-mm.
At wala siyang marka. Inuulit ko, nagmarka si Trump.
Mm-mm. Mm-mm.
Si Biden, ay si Kamala, hindi nagmarka. No? Siguro, for lack of a better example, parang si Digong noong twenty six, noong twenty sixteen.
Mm-mm. twenty sixteen, yes.
Si Digong ay ang dami niyang sinabi. Tatapusin ko ang drug problem in six months. Magdadala ako ng jet ski at lalagay ko yung bandera ng Pilipinas sa mga artificial islands ng China.
Mm-mm.
No?
Mm-mm.
Susupilin ko itong mga mayayaman na oligarchs.
Mm-mm.
No? Et cetera, et cetera. Of course, hindi totoo yun.
Mm-mm.
Of course, hindi nangyari yun.
Mm-mm. Yes, oo, oo.
But nanalo siya. No?
Mm-mm.
Ganon din si Trump. No? Ah, ide-deport ko ang mga migrants. Eh pag dineport niya ang mga, mga migrants, wala na magtatrabaho sa kanilang mga sakahan. Mga migrants yan eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Mababa ang sahod, mahirap ang trabaho. Hindi naman kukunin ng mga puti yan, Dennis eh.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Yung trabaho na yan, di ba? Yung mga low-paying jobs, yung mga kasambahay, Hindi ang kukunin ng mga puti.
Mm.
Mga migrants ang kukuha niyan. Ide-deport mo yung mga yan, edi ang laki ng problema mo, pero it doesn't matter.
Hmm, mm. Kaya nga. Mm.
Naka-create ka ng kalaban at ikaw ang solusyon. Very effective siya ron.
Iyon. Eh, factor din ba, Secretary, yung, ah, kanyang, ah, yung mga debate na nangyari, ah, between Trump and Kamala, parang parang nakitaan ng, ah, ng ng Amerikano na medyo weak itong si Kamala, ah, Secretary?
Well, nung two months ago, ang sabi ko, yes, panalo si Kamala sa debate.
Oo.
Ang, ang measurement nga dyan ng mga survey firm, seventy thirty. Lamang si Kamala sa debate. Pero hindi mahalaga yung debate eh. Si Gore, si Vice President Gore, tinalo si Bush sa debate. Pero nanalo pa rin si Bush.
Mm. Mm.
Si Clinton, tinalo si, tinalo si uh, uh, Trump sa debate. Pero nanalo pa rin si Trump noong twenty sixteen. Si McCain, tinalo si Obama sa debate.
Mm.
Pero nanalo pa rin si Obama sa Electoral College.
Mm. Mm.
Dahil iba kasi yung kanilang sistema, Electoral College eh.
Mm, mm.
Diba? So, yes, nanalo si, si Kamala sa debate, pero it didn't matter. Nung sinabi ko nga yan, medyo nabash ako na pro-Trump daw ako.
Oo.
Of course, I'm not pro-Trump.
Oo.
Sinasabi ko lang na ang labanan ay dun sa pitong swing states with ninety-five votes sa Electoral College, hindi sa debate.
Oo, eh, naku, eh, iba yata yung aking napanood na parang ang, ah, ang, ah, ang, ah, minagnify dun yung, ah, mga hindi pag, ah, tamang pagsagot at saka timing ni Kamala. Okey, kahit itong mga powerful opo, sige po.
Kaya nga, Dennis, pahuli lang ha, kaya nga hindi na sumama sa debate si Trump.
Tama.
Tumanggi na siya makipagdebate. Dahil alam niya hindi siya lalamang doon eh.
Mm, mm. Mm, mm, mm.
No? Kaya tumanggi na siya. Parang si B B M, walang pinuntahan ni isang debate.
Mm. Mm.
Pero landslide ang pagkapanalo. Baka natuto si Trump kay B B M.
Yan. <laughs> Natuto si Trump kay B B M. Okey, la- last na question na 'to. Ah, kahit na may mga powerful celebrities itong, ah, behind Kamala, wa- wala rin nangyari, ah, Secretary, no?
Yes, dahil very compelling yung mensahe ni Trump at very compelling yung kanyang atake sa Democrats.
Mm. Mm.
Yun ang nag-define. No, hindi yung mga celebrities.
Mm, mm.
Uh, actually, ang galing ng ground war ng mga Democrats. Halimbawa, sa Pennsylvania, yung pinaka-importanting swing state, nine hundred thousand volunteers ang kumakatok sa mga pintuan.
Mm. Mm.
Sabi nga ng mga tao ron, mga mahigit sampu na yung kumatok sa kanila ng mga Democrats.
Mm.
nine hundred thousand, imagine mo, kumakatok, but it didn't matter.
Ang dami. Mm. Oo. Oo, oo.
Dahil wala, wala masyadong ground war si Trump. Pero yung kanyang message ay very compelling. Nag-create siya ng malaking problema, Hindi usapin kung tama yung problema o hindi. Ang mahalaga, nahagip niya yung mga botante sa problema na yan at siya yung solusyon. No?
Oo, parang ano, parang dumidikit.
Ganun yung kanyang strategy. Kaya baka yung mga kaibigan mong politiko, ganun din ang strategy.
<laughs> Oo, tama.
Mag-create sila ng artificial problem at sila ang solusyon.
Oo. Yan. Top of mind eh, Secretary, no? Top of mind talaga yung uh, uh, mabilisan na desisyon talaga.
Tama, tama.
Secretary, maraming maraming salamat po sa oras. Part two tayo, ha? Mag-part two tayo, uh, Secretary.
Anytime, anytime, Dennis.
Oh, at saka, yan, padadala kita ng Herbalaya, uh, Secretary.
Marami rin salamat sa unang imbitasyon mo. <laughs>
Sigurado, sigurado. Secretary, maraming salamat sa oras.
Sige, sige. Salamat. Salamat, salamat.
Former Secretary Ronald Llamas, isa pong uh, political analyst.